Ah, pili na kayo ng ulam.
Ito yung sa akin, yung iniihaw. Iniihaw pa lang.
Ay, ano masarap.
Oh, sarap to.
Oo.
Te, magkano to, te?
Yan kuya, libre na lang pag naubos mo.
<laughs>
Susukli ang kapanahon.
Kasama po yung mga manggahan na yan.
Ah, siyempre may manggahan na yan. Eh, mangga na yan. <laughs> Sa mangga na yan.
Pabu pabubungahin yung mga mangga na yan.
<laughs> Pero ang maganda rito mga katongs, may, ayun oh.
Ayan, ayan mga katongs, oh. Nakakuha na nga po akong dalawa eh. <laughs>
<laughs>
Baka ito na po yung daan para po tayo medyo guminhawa ng konti. At ito po yung binigay ng nasa taas sa atin eh. Baka ito na po yung swerte. <laughs>
Okay na. Ito na ang pagsasama namin ni Kuya Eddie. Dito, dito na.
Welcome sa TONGS T V, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yan, good morning po mga katongs. Tayo po ay pupunta sa bagong pag-asa at bagong buhay. Pupuntahan po natin ang ating katrabahuin sa kabila. Kasama po namin si Ted Bailon. Ayan. Tongs, siya po ang driver. Ah. Yan guys, mag-almusal daw po muna kami, mga katongs. Katongs. Muna po tayo.
So yan mga katongs, kakain po muna kami, almusal. So nag-stop over kami dito sa boundary ng Zaragoza, ano ba siya, Tarlac. Di ba Tarlac na yung kabila, ano?
Hmm.
La Paz. Ah, pili na kayo ng ulam.
Ito yung sa akin, yung iniihaw. Iniihaw pa lang.
Ay, ano masarap.
Oh, sarap to.
Oo.
<laughs> Hindi naman maluluto yan, mauubos na.
Pili na kayo. Ano nga? May sabaw kaya na?
Meron pa kaya ako.
Papaitan.
Ano, hindi ko lang kuya.
Magkano nga po eh?
seventy kuya.
Ha?
seventy.
Kahit tayo.
Dinuguan gusto niya?
Te, magkano to, te?
Yan kuya, libre na lang pag naubos mo. Susukli ang kapanahon.
Naubusin.
<laughs> Joke lang, joke.
Isa pong kilawan, isang...
Joke tayo.
Ano ito niya? Pili na.
Usap sa akin, dinuguan na. So, ano ba, hoy? Sa'yo?
De, yung sa'yo, sa akin.
Ay? Sa'yo, sa'yo na.
Magkano yung hito rito? Te.
eighty, ninety, depende.
Depende sa laki ano. Eto mga dalawang daan siguro to.
Kuya, pag ikaw,
Wala nang presyo eh.
Ah.
pag ikaw bibili, bibili lang sa'yo.
Ah.
May sausawan pa namin isasama yan. Bibigyan ka pa namin ng isang isang kilong kalamansi, isang litrong bago, saka one fourth na sili.
Mati. Ay, wala parang mati.
With soft drinks pa nang hindi ka mauhaw.
Oo nga.
Te, ano ba to, te?
Kuya, papaitang ba?
Papaitan baka po yan. Pwede po yung kalahati.
Order po, order po talaga.
Order, order talaga. Alang kalahati.
<laughs> Siyempre, sige isang order, ikaw naman.
Ah.
Ano sa'yo, Ate Ming?
Dinuguan.
Sa'yo, Omega? Sa'yo, Pet?
Ah, dinuguan, dinuguan.
Ano? Dinuguan?
Ako, di mo tatanungin.
Hindi na. Niluluto pa eh.
<laughs> Niluluto pa po yun sa akin. <laughs>
Ang dami ah.
Bigyan niya ng sabaw, ah.
Dami, dami. Isa pang dinuguan ganda.
Isa pang Bicol.
Almusal tayo.
Isa pang Bicol.
Almusal tayo mga katongs. Ay, Bicol. Naupang ko yung kuwan ko.
Ay, po.
Anim po ba kayo o lima lang?
Lima lang kami. Pang-anim yung motor.
<laughs>
O, kain tayo.
Ah, asan ulam?
Chong, ba't nandiyan ka?
Yung ulam yun.
Dito kaya, lipat mo rito. Kuha ka isang bangka. Ay, masarap.
Ga- Ganda isang dinuguan pa, saka isang, ano sa, ano, asan yung
Masarap yung papaitan. Tikman mo.
Ito pa, ito po ba?
isa?
Eh, kaya lang wala po akong paglalagyan. Eh, kukuha po muna na ako ng ano, dahon ng saging. Yung mo order po ng ano.
Yung one. Isa pa.
Isa pang, isa pang bigyan.
Bicol.
Mm, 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 mm.
Ogi oh. Magkano?
Wait lang po. four sixty po lang. four sixty. Wait lang. Meron pa po ay kalahati pa po ah. Tatanong ko pa rin. Wait po.
Ay. Sorry.
Mami!
Kainin mo yan.
Hindi na.
Ayaw na yun.
Ako pa.
Ha?
Lalabas.
Ubusin mo.
Ha? Hindi ko maubos.
Ubusin mo. Dodoblihin mo ibayad niyan. Bahala ka. Oh, paano ba Nueva Ecija? Diyan ka muna. Bye-bye.
Bye, Nueva Ecija. Pupunta na tayo sa
Punta muna kami ng Tarlac. Yun oh, mga Katongs T V, nandito na nga po kami sa ating uh, ito mga Katongs, uh, bagong kuwan natin to, bagong pagtataniman. So ibig sabihin, uh, pangalawa, pangalawa po ito bukod yung una doon sa Kalaba. Bali ito po ay pagsasamahan namin ni Kuya Eddie.
Ayan po. Po mga katongs.
Ito ang ating bagong
Bagong farm.
hanap buhay. Pag paghanap buhayan, 'yon. Ah, uh, ito po mga katongs, ano, na na-vlog ko na po sa ito nun, ah, uh, manggahan dito sa Tarlac. So ngayon, ah, uh, nag-usap po kami ni Sir, yung may-ari po nito. Kinausap niya po ako kung gusto ko raw. Ah, uh, syempre, bago ko po tinanguan to, ah, uh, kumbaga kinausap ko po muna yung mga kasama ko rito. Kaya yun, uh, okay naman kay Kuya Eddie. So kaming dalawa po ang kukuhan dito. Pero alam niyo yung doon sa Kalaba, hindi naman, hindi ko naman din pa babayaan yon. Kumbaga, ang, ang magiging tao natin doon si si Ped at saka si Bato. Tsaka Kukuha naman din ako ron eh, ah, pupunta dalawa, halos yung isang linggo natin eh hahatiin natin dito at saka doon. Ngayon, nakaplano na nga po ito na tataniman namin ng ano?
Eggplant!
<laughs>
At saka po siling panigang. Tsaka po Taiwan. Yan.
Tsaka tsaka
Taiwan. Tsaka marami pa po. Uh, may sitaw pa.
<laughs>
Marami pong nakapropose yan. Maluwang po kasi yung bukid.
ilang hektarya?
Nasa mahigit pong anim. Anim na hektarya po.
Ano na hektarya?
Kasama po yung mga manggahan na yan.
Ah, siyempre may manggahan na yan. Eh, mangga na yan. <laughs> Sa mangga na yan.
Pabu pabubungahin yung mga mangga na yan.
<laughs> Pero ang maganda rito mga katong, may ayun oh.
Ayan, ayan mga katong. So, nakakuha na nga po akong dalaw eh. <laughs>
<laughs>
May panguwi na mga katong.
Panghimagas.
<laughs> Panghimagas mamaya.
<laughs> So, y- ang kwan nito mga katong, ang kagandahan dito, meron tayong area na pwede nating taniman ng palay. Nasa kulang dalawang hektarya po yun. So mamaya iikutin namin kung saan yun. Tapos eto, ayun ah, kaya nga po pala sinama ko si Batot si Ped. Como ayan, kung nakita niyo po ito dati, masukal, maraming punso, maraming uh, puno-puno na maliliit. Uh, pinasuro po ito ni Sir, kumbaga pinaloader. Then pagka nung pagkatapos, ayun, uh, pina-stable na nga, kaya yan, parang nang kuha na, uh, halos na araro na yung lupa. Ngayon, nakita niyo po yung mga sako na yan. Yan po ay dumi ng
Manok.
manok.
Organic.
Organic. So lal- sasabugan natin tong mga nasuro na area para sa ganun eh hindi humina yung lupa. Ilang sako daw to?
Sandaan.
Sandaan.
Ayos lang po yan para lumakas yung lupa.
Oo. Then yan, nakakuha na nga tayo ng punla kay Kasidling, talong, sili at siling tare. Uh, dito, sabi ko nga, maluwang, marami, tsaka sabi nga ni sir, wala daw problema sa tao rito kahit na ilan. So bali Rock and roll na to mga katongs. Sabi ko nga eh, sa Bacolod nga eh, nakakarating ako dito pa kaya.
Eh, hindi ka naman sumakay ng barko.
<laughs> Basta siyempre para sa pamilya. Hindi naman tayo pwedeng umasa sa kwan.
Baka ito na po yung daan para po tayo medyo guminhawa ng konti. At ito po yung binigay ng nasa taas sa atin eh. Baka ito na po yung swerte. <laughs>
Okay na. Ito na ang pagsasama namin ni Kuya Eddie. Dito, dito na.
Dito na po mabubuo yung Katongs and T V. <laughs>
<laughs> Katongs and Eddie. <laughs>
Maluwang po yan. Ayan po hanggang doon.
Hello, oh. Ayan po.
Yung pong mga truck na yon.
Linis ano. Doon na lang yan. <laughs>
Doon na lang po yon. Pinarerentahan po doon yun. <laughs>
So, paano magiging dayos natin dito yung kay Eddie?
Diretso.
Ha?
Pag ganun.
Diretso na.
Oo.
Parang matutulog ang tubig.
Eh, hindi pa matutulog. May, pa, may palabasan tayo ng tubig.
Yan.
Oo. Pag may tubig, oh, buksan mo. Pa, papunta sa palabasan. Ay naman po niyan, mga katongs. Yung tubig po, papunta po ron sa may sapa. Diretso po yan, may palabasan po.
Mm, sa pawoy dulo na yan. Tsaka totally hindi binabaha. Yan ang mga katongs. Sisimula na tayo magsabog ng organic. Ito po ay dumi ng manok. Pero kung siya ano, tuyo na. Matagal ng stock. So isang daan sako. Titingnan natin kung saan natin may sasabog. Masasabugan ba natin lahat or baka kalahati. Ha? Dahil papunta na tayo doon. Ah. Ano yun mo kaya? Buksan tapos patuluin na lang natin.
Ah, pupunungin.
Ha?
Patutuluin.
Ano? Ano maganda? Buksan mo nga. Pwede.
Mabibigla kasi, kailangan control-controlin mo din yan.
Ted!
Hmm.
Yahoo!
Yahoo! Yummy! <laughs>
Tuyo. Ano amoy?
Amoy tsakya.
<laughs> Ano amoy?
Bango. Ang bango.
Bango? <laughs>
Amoy bango. Oh, ganda. Tuyo.
Ganda. Tuyo.
Oh, isa-isang bulto na kaya.
Hmm?
Yan oh. Ganda ng tayo, buo-buo.
Hmm? Ba't ganon? Ayun o, kain daw tayo ng tanghalian. Pinakain na tayo ni boss. Boss!
Yeah.
Dito tayo! <laughs>
Ubusin niyo yan. Sa inyo talaga yan.
Uy!
Okay, kumain tayo.
Oh, kumain na kayo, kumain. Oh. Plato. Red, love.
Kaya kuya.
Ah, boss, daming plato. Nagsama kayo ni Mang Delmo.
Dito,
G- ganun talaga yung sweet.
ganyan talaga yung mga sweet potato.
Sweet. <laughs>
Sweet potato.
Kayo sir, kabilis nyo naman kumain. Karain pang...
Sweet potato. <laughs> Aray.
Eh, kain ng kain.
Ano mga tong, kaya na yun.
Busog pa ako.
Ito, kain ka na.
Sir, busog na daw siya habang napanood niya kami. <laughs>
Ano, dami kanin mo kung di man marami na.
Ah, karain kanin. Manyaman eh.
Anak ko da.
Kaya kaya may bili ba ito bili tayo?
Nakalimutan ko na rin. Di ba tinik? Di ba tinik lang kinakain mo?
Oh.
Lagay mo dito yung laman ka ako sana.
Hindi naman ako kumakain ng tinik.
Oh, akala ko.
Hindi mo na yan,
Ay mo sinabi.
Huwag tayo tanga ko.
Bili mo na yan.
Katamis ng mangga tong.
Kami.
Mangga lang, ulam na.
Kain po tayo. Matamis yung kamay mo.
Matamis yung mangga.
Yung kamay mo. Ne.
Mm.
Tamo, kanan mong hinawakan. No?
Kanan din siya kakain.
<laughs>
Nagsabo naman po eh.
Tamo nga ba?
Atoso.
<laughs>
Dito.
Hindi malulot yan eh.
Sarap parang mangga rito sa tapas.
Ito may mangga pa yan, oh.
Yun eh.
Apa.
Pero kasi malamig. Eh, malamig.
Mamili na kayo mo.
Hmm.
Ay, karami oh.
Ito malamig yun, no?
Mm. Mamandare.
Malamig pa.
Ako ang pakiusap ko lang yung tinik. Yung aso ko.
Oh, sige po.
Ayun oh, doon.
Sige po, tira namin yung laman, yung tinik ang kainin namin.
Kasama namin.
Para hindi matinik yung aso nyo.
Kaya mo ba pinago mo, mama kanyang putol?
Diba? Diba sabi ko, oh. Ayan oh, may, may kakampi na ako. Eh, may kakampi na ako, pagkikan mo. Tira daw nila yung laman. Kagaya ng sinabi ko sa'yo.
Sana.
Oh.
Pili ko yung putol kay plastic, yung putol na mangga.